Paano kung sabihin ko sa inyo na ang isa sa mga nakasanayan nating gawain sa hardin tuwing taglagas ay, sa esensya, paninira lang sa inyong magiging ani? Oo, tama. Yan ang pagbubungkal ng lupa na ginagawa pa ng ating mga lolo at ama. Ngayon, ating aalamin kung bakit ang pagbubungkal ng lupa tuwing Setyembre ay sumisira sa pagiging mataba nito. At ipinapangako ko, pagkatapos ng video na ito, iba na ang magiging tingin ninyo sa inyong pala. Ang tradisyon ng pagbubungkal ng lupa tuwing taglagas ay matagal nang nakagawian. Dati, isa itong paraan para labanan ang mga damo at peste, lalo na sa mabibigat at birhen na lupa. Akala noon, mapapalambot ng lamig ang lupa at mapupuksa ang mga peste. Sa panahong iyon, isa ito sa mga matinding pangangailangan. Pero ngayon, na mas marami na tayong alam tungkol sa lupa, ang pamamaraang ito ay tila pag-oopera sa puso gamit ang palakol. Ang lupa ay hindi lang basta lupa. Ito'y isang buhay na organismo. At ngayon, sisisid tayo sa mikromundong ito para makita ang lahat ng ating mga mata. Simulan natin sa pinakamahalaga, ang pundasyon. Ang una at marahil pinakamalaking pagkakamali sa paghuhukay sa taglagas ay ang lubos na pagkasira ng istruktura ng lupa. Isipin ang isang malusog, buhay na lupa. Hindi lang ito simpleng pinagsama-samang mineral na butil. Ito ay parang isang komplikadong bahay na may maraming palapag na nilikha ng kalikasan mismo. Sa loob nito, mayroong milyon-milyong maliliit na kanal at butas na binuo sa loob ng maraming taon ng mga ugat ng halaman, mga bulate sa lupa, at di mabilang na mikroorganismo. Ang istrukturang ito ay parang isang espongha. Sa pamamagitan nito, nakakahinga ang lupa sa pagsipsip ng oxygen at nakakainom sa pag-iipon ng tubig ulan. Ngayon, isipin na sa perpektong ayos na mundong ito, biglang pumasok ang talim ng pala. Ang bawat pagbaliktad ng lupa ay parang isang lindol para sa buong mundo ng lupa. Sinasira natin ang mahahalagang ugat na ito. Ginigiba ang mga tunnel at pinipilayan ang lahat ng koneksyon. Sa halip na isang humihingang espongha, nakukuha natin ang isang walang hugis, siksik na masa. Ang lahat ng komplikadong arkitekturang ito na binuo ng kalikasan sa loob ng maraming taon ay nagigiba sa isang araw. At sa tagsibol, pagkatapos ng mga pag-ulan, ang ganitong uri ng lupa ay nagiging isang siksik na balat na hindi kayang butasin kahit ng mga damo.
Lalo pa kaya ng malalambot na halamang tanim. Ngayon, suriin natin ang mas malalim at pag-usapan ang mga naninirahan sa lupa na ito. Sa pinakaibabaw na bahagi ng lupa, mga 10-15 sentimetro ang lalim, kung saan sagana ang hangin, doon masigla ang buhay. Dito matatagpuan ang mga aerobic bacteria. Tandaan ang salitang aero, ibig sabihin ay hangin. Para sa maliliit na nilalang na ito, lubhang mahalaga ang oxygen. Sila ang masasabing tunay na kusinero para sa ating mga halaman. Sila ang nagpoproseso ng lahat ng organikong bagay, tulad ng nalaglag na dahon at patay na ugat, upang maging madaling makuha na sustansya para sa mga halaman. Sila ang lumilikha ng pagiging mayabong ng lupa. Samantala, sa mas malalim na bahagi ng lupa, kung saan halos hindi na nakakarating ang oxygen, naroon naman ang kanilang mga kauri, ang anaerobic bacteria. Para sa kanila, ang oxygen, kabaligtaran, ay isang nakamamatay na lason. Mayroon din silang sariling mahahalagang tungkulin sa ilalim. Ano ang mangyayari kapag tayo ay naguhukay at bumabaligtad ng lupa gamit ang pala? Naglulunsad tayo ng isang tunay na kalamidad. Ang mga aerobic kusinero ay ibinabaon natin ng buhay sa kaibuturan, kung saan sila ay nahihirapan huminga at unti-unting namamatay dahil sa kawalan ng hangin. Sa kabilang banda, ang mga naninirahan sa ilalim, ang mga anaerobics, ay itinatapon natin sa ibabaw, kung saan sila naman ay namamatay dahil sa oxygen. Sa esensya, sa sarili nating mga kamay, nagsa-sterilize tayo ng lupa na para bang nagdudulot ng malawakang pagpuksa sa pinakamahahalagang naninirahan dito. Sige, magpatuloy tayo. Sino pa ba ang nakikita natin sa ibabaw ng lupa matapos nating bungkalin? Tama, ang ating mga pangunahing katulong, ang mga bulati. Ang mga nilalang na ito ay hindi lang basta naninirahan. Sila ang mga inhinyero at agronomista ng mundo ng lupa. Bawat bulate ay isang maliit na pabrika ng biocompost, ang pinakamahalagang organikong pataba. Sa pagdaan ng lupa at organikong materyales sa kanilang katawan, pinagyayaman nila ito ng mga enzyme at iba pang kapaki-pakinabang na sustansya. Ang kanilang mga gawaing lagusan ay nagsisilbing perpektong daluyan para sa drainage at bentilasyon na kanilang nililikha para sa atin ng walang bayad. Binubungkal nila ang lupa ng mas mahusay at mas malalim kaysa sa anumang pala, nang hindi sinisira ang kabuuang istruktura nito.
Pero ano ang ginagawa natin sa panahon ng pagbubungkal sa taglagas? Wala tayong awang itinatapon sila sa ibabaw. Sinisira natin ang kanilang mga tahanan, ang kanilang mga lagusan, at sila kasama ang kanilang mga cocoon kung saan dapat lumabas ang mga bagong henerasyon ng mga bulate sa tagsibol, ay nagiging madaling biktima ng mga ibon at namamatay sa unang bugso pa lang ng lamig. Bawat indayog ng pala ay pagbaba ng bilang ng ating libreng hukbo ng mga agronomista. Hindi lang ito isang pagkakamali, kundi isang tunay na pamiminsala. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa tubig at halumigmig, ang pundasyon ng buhay ng mga halaman. Ang isang malusog at hindi nagagalaw na lupa ay may kamangha-manghang katangian, ang tinatawag na capillarity or kakayahang sumipsip ng tubig. Naaalala niyo ba kung paano kusang umaakyat ang tubig sa isang manipis na tubo? Ganyan din ang sistema ng lupa. Milyon-milyong maliliit na kanal na likha ng mga ugat ng halaman at mga bulate ang bumubuo ng isang pinag-isang sistema. Sa pamamagitan nito, ang halumigmig mula sa malalim na bahagi ng lupa ay umaakyat diretso sa mga ugat ng halaman. Ito ay isang natural, likas na auto-watering system na siyang nagliligtas sa ating mga tanim tuwing tagtuyot. Ang sistemang ito ay gumaganang parang mitsa sa lampara na patuloy na nagbibigay ng sapat na halumigmig sa ibabaw na bahagi ng lupa. Ano ang nangyayari kapag binubungkal natin ang lupa? Sinisira natin ang mga capillary na ito. Binabali natin ang mitsang ito. Ang buong sistema ng supply ng tubig ay nawawasak. At pagdating ng tagsibol, kahit matapos ang malakas na buhos ng ulan, ang ibabaw na bahagi ng lupa ay mas mabilis na matutuyo dahil hindi na makakaakyat ang halumigmig mula sa ilalim. Sa huli, tayo mismo ang lumilikha ng problema at inilalagay natin ang ating mga halaman sa patuloy na pagkauhaw habang ang ating sarili naman ay sa walang katapusang pagdidilig gamit ang regadera o hose. Nag-aaksaya tayo ng tubig, oras at lakas para lang ayusin ang sarili nating sinira. Pero alam nyo ba, heto ang talagang nakakatawang irony. Kaya tanong ko lang, bakit ba karaniwan nating binubungkal ang ating taniman? Siyempre, para mawala ang mga damo, 'di ba? Ang akala nga natin, kapag binaligtad natin ang lupa, na ililibing natin ang mga buto ng damo sa ilalim para hindi na sila tumubo. Mukhang logical yan, pero ang totoo, kabaligtaran ang nangyayari.
Sa bawat cubic centimeter ng lupa, lalo na sa ilalim, mayroong napakalaking bangko ng mga buto ng damo. Ang mga butong ito ay maaaring matulog doon ng dekada, naghihintay lang ng tamang panahon para sumibol. Parang mga time bomb na nakabaon sa lupa. Kapag nagbubungkal tayo ng malalim, para tayong isang araro na nag-aangat sa mga butong ito mula sa dilim patungo sa ibabaw kung saan may sikat ng araw, init at sapat na tubig. Sa madaling salita, tayo mismo ang nagbibigay sa kanila ng perpektong kondisyon para tumubo. Sa esensya, tayo mismo ang nagtatanim ng mga damo sa ating taniman para sa susunod na taon. At pagdating ng tagsibol, magtataka tayo, bakit ang daming damo? Saan galing ang mga ito? Pero, ang totoo, yan ang sarili nating ani ng damo na binungkal natin mismo noong nagdaang season, gamit pa ang ating pala. Sa halip na labanan ang mga damo, tinutulungan pa natin sila at nag-aaksaya pa tayo ng ating lakas at oras para dito. Isang malaking kabalintunaan, 'di ba? Ang susunod na mahalagang elemento na ating sinisira ay ang humus. Ang humus o organikong material ay ang itim na ginto ng lupa. Ito ang pinakadiwa ng pagkamayabong ng lupa. Para itong bodega kung saan nakaimbak ang lahat ng sustansya para sa mga halaman. Sa kalikasan, halimbawa, sa gubat o sa parang, ang organikong material tulad ng nalaglag na dahon at patay na damo ay nabubulok sa ibabaw ng dahan-dahan. Unti-unting nangyayari ang prosesong ito at ang mga sustansya ay lumalabas ng paunti-unti, eksakto kung kailan kailangan ng mga halaman. Ngunit, ano nga ba ang nangyayari kapag tayo ay nagbubungkal? Kinukuha natin ang organikong material na ito, na dapat ay dahan-dahang nabubulok sa ibabaw, at inililibing ito ng malalim sabay sa pagpasok ng oxygen sa lupa. Para itong pagdaragdag ng kahoy sa pugon at pagbubukas ng bentilasyon ng lubusan. Dahil dito, nagsisimula ang proseso ng matinding oksidasyon o sa madaling salita, ang pagsunog ng humus. Ang matabang lupa ay literal na nasusunog sa ating harapan, nagiging carbon dioxide na kumakalat sa atmosfera. Sa bawat taon ng ganitong pagbubungkal, lalong paninipis ang matabang lupa at ang lupa ay nagiging lalong payat.
Mabilis nating inuubos ang imbakan ng sustansya na inipon ng kalikasan sa loob ng maraming taon. Isipin natin kung ano ang nangyayari sa lupaing kakakalaykay lang, lalo na tuwing taglamig. Ang lupa na kalaykay at wala ng panakip ay lubusang walang panlaban sa puwersa ng kalikasan. Wala na itong natural na proteksyon tulad ng damo o mga nalaglag na dahon. Dito na nagsisimula ang pagguho o pagkaagnas ng lupa. Una, dumarating ang hangin. Ito ay umiihip sa bukas na lupa at parang vacuum cleaner, tinatangay ang pinakamaliliit, pinakamagaan, at higit sa lahat, ang pinakapertil na butil ng lupa. Ito ang mismong humus na binabanggit natin. Ito ang tinatawag na wind erosion or pagguho ng lupa dahil sa hangin. Sa loob lang ng isang taglamig, ilang sentimetro ng pinakamahalagang bahagi ng lupa ang maaaring matangay. Pagkatapos, dumarating ang tagsibol na may kasamang malakas na agos ng tubig ulan. Ang tubig na walang hadlang ay malayang dumadaloy sa ibabaw ng lupa. Hinihila nito ang anumang natitirang sustansya at dinadala ang mga ito sa pinakamalapit na kanal o estero. Ito naman ang tinatawag na water erosion or pagguho ng lupa dahil sa tubig. Sa halip na mag-ipon ng moisture at sustansya, mabilis na nawawala ang mga ito sa ating lupang sakahan. Sa sarili nating mga kamay, para tayong gumagawa ng disyerto sa ating lupa. Iniiwan natin itong hubad at walang kalaban-laban sa hampas ng hangin at agos ng tubig. Maraming taga-suporta ng pagbubungkal ang naniniwala sa tinatawag na mito ng pagpapayelo ng lupa. Sabi nila, hahayaan kong nakalabas ang lupa sa malalaking tipak. Sa taglamig, babasagin ito ng yelo at pagdating ng tagsibol, magiging buhaghag at malambot ang lupa. Pero sa totoo lang, madalas na hindi ito nangyayari. Maaari lamang itong gumana sa napakabibigat o malagkit na lupang luwad at hindi pa rin palagi. Sa karamihan ng pagkakataon, ang kabaligtaran ang nagaganap. Ang lupa na binungkal at binaligtad na nawalan ng natural nitong istruktura at daluyan ng tubig ay nagiging siksik at lumulubog na masa pagdating ng tagsibol. Pagkatapos matunaw ang niyebe at bumuhos ang ulan sa tagsibol, ito ay lalong sumisiksik at natutuyo na nagiging matigas na balat sa ibabaw, parang aspalto. Hindi kayang lusutan ng maliliit at murang usbong ng halaman ang balat na ito. Kulang sila sa lakas.
Bilang resulta, nagkakaroon tayo ng mahinang pagtubo, mahihinang halaman, at dahil dito, mababang ani. Imbes na buhaghag na lupa na ipinangako, ang nakukuha natin ay parang semento na kailangan nating paghirapan sa buong tag-init, patuloy na binubungkal gamit ang asarol. Ngayon, pag-usapan naman natin ang di nakikitang mundo, ang lihim na kaalyado ng mga halaman, ang mycelium. Ang mycelium ay, sa esensya, ang pinong-pinong network ng mga hibla ng amag o kabute na parang ugat nito at matatagpuan sa lahat ng malusog na lupa. Ang network na ito ay bumubuo ng isang simbiotikong relasyon sa mga ugat ng karamihan sa mga halaman. Ito ang tinatawag na mycorrhiza. Paano ito gumagana? Ang network na ito na daan-daang beses na mas manipis at mas mahaba kaysa sa mga ugat ng halaman ay pumapasok sa mga lugar na hindi kayang abutin ng ugat. Doon, kumukuha ito ng tubig at mahihirap abutin na sustansya para sa halaman tulad ng phosphorus. Bilang kapalit, ibinabahagi ng halaman sa kabute ang mga asukal na ginagawa nito sa proseso ng photosynthesis. Ito ay isang samahan na parehong nakikinabang. Ang network na ito sa ilalim ng lupa ay hindi lang nagbibigay ng pagkain, kundi nagpoprotekta rin sa mga halaman mula sa mga sakit. Ano naman ang ginagawa ng pala? Ito, tulad ng isang higanteng kutsilyo, ay pinuputol at sinisira ang buhay na network na ito sa maliliit at hindi na mabubuhay na piraso. Sinisira natin itong underground internet na inaalisan ng ating mga magiging halaman ng isang napakahalagang kaalyado. Ang pagpapanumbalik ng ganitong network ay nangangailangan ng napakahabang panahon. Bawat pagbubungkal ay isang hakbang paatras sa pagbuo ng isang malusog at matibay na ekosistema para sa ating hardin. Kung hindi tayo magbubungkal, ano nga ba ang tamang paraan ng paghahanda ng ating hardin sa taglamig? Ang kasagutan dito ay matatagpuan mismo sa kalikasan. Tingnan lamang ang gubat o ang parang na hindi pa nagagalaw. Walang sino mang nagbubungkal ng lupa doon, subalit ito ay nananatiling buhaghag, mamasa-masa at lubhang mataba. Ano ang sikreto? Ang lihim ay nasa patuloy na pagtatakip. Hindi kailanman hinahayaan ng kalikasan na manatiling hubad ang lupa.
Tuwing taglagas, tinatakpan ito ng kalikasan ng makapal na kumot ng mga nalaglag na dahon at tuyong damo. Ito ang tinatawag na mulch. Ang ating gawain ay kopyahin lamang ang matalinong pamamaraang ito. Sa halip na gumamit ng pala, kunin ang inyong rake at kariton. Takpan ang inyong mga kamang taniman ng lahat ng magagamit ninyo. Pinutol na damo, dayami, mga nalaglag na dahon mula sa malulusog na puno, dinurog na sanga, at compost. Ang patong na ito ng mulch na parang kumot ay poprotekta sa lupa tuwing taglamig laban sa matinding lamig, pagkaubos dahil sa hangin at erosyon. At pagdating ng tagsibol, ito ay magsisilbing mainam na pagkain para sa ating mga kaibigan, ang mga bulate at mga mikroorganismo sa lupa na siyang gagawa nito bilang napakahalagang humus. Mayroon pa tayong isa pang napakagandang paraan upang hindi lang protektahan, kundi aktibo ring pagandahin ang lupa tuwing taglagas. Ito ang pagtatanim ng mga cover crops o mas kilala bilang berdeng pataba. Ang mga cover crops ay mga halaman na hindi natin itinatanim para anihin ang bunga, kundi para sa kapakinabangan mismo ng lupa. Matapos anihin ang mga pangunahing tanim bandang katapusan ng Agosto o Setyembre, ipunla lamang sa mga bakanteng taniman ang mustasa, phacelia, rye, oats, or vetch. Ang mga halamang ito ay may malakas na sistema ng ugat na malalim na bumabaon sa lupa, nagpapaluwag at nagbibigay estruktura dito ng mas mahusay pa kaysa sa anumang pala. Gumagana sila ng banayad at epektibo. Lumilikha ng mga pinong daluyan or capillaries para sa tubig at hangin. At ang kanilang berdeng bahagi na maaari mong iwan sa lupa sa taglamig upang mabulok o putulin at gamitin bilang mulsa ay magiging mahusay na pinagmumulan ng organikong bagay. Pinipigilan din ng mga cover crops ang pagtubo ng mga damo, pinoprotektahan ang lupa laban sa pagguho, erosion, at pinagyayaman ito ng nitrogen at iba pang mahahalagang elemento. Ito ay isang simple, mura, at lubhang epektibong paraan upang mapataas ang pagkamay-abong ng lupa nang walang mabigat na gawaing pisikal. Tingnan natin ang isang malinaw na pakinabang. Sa pag-iwas sa walang saysay at nakakapinsalang pagbubungkal ng lupa tuwing taglagas, makakatipid ka ng napakalaking oras at lakas, ang pinakamahalagang yaman mo. Isipin mo na lang kung ilang oras o minsan ay buong araw pa ng Sabado at Linggo ang ginugol mo sa mabigat at paulit-ulit na gawaing ito na nakabaluktot ang iyong likod sa paggamit ng pala.
Samantalang ang panahong ito ay maaari mo sanang gugulin kasama ang pamilya, gawin ang paborito mong libangan, o magpahinga na lang sa bukid habang tinatamasa ang ganda ng kalikasan tuwing taglagas. Ang paglipat sa natural na pamamaraan ng pagtatanim ay hindi lamang pag-aalaga sa lupa, kundi pati na rin pag-aalaga sa sarili mong kalusugan. Ang pagtatrabaho sa hardin ay hindi na magiging pahirap, kundi magiging isang madali, kaaya-aya at malikhaing gawain. Mas kaunting lakas ang gugugulin mo, ngunit mas magandang resulta naman ang makukuha mo. Ito ang tunay na tinatawag na matalinong hardin. At sa huli, narito ang pinakamahalaga at pinakapilosopikal na aral. Kapag itinigil mo ang pagbubungkal, binabago mo ang mismong pananaw at paraan mo ng pakikipag-ugnayan sa lupa. Hindi ka na magiging isang mananakop na pilit na pinapasakop ang kalikasan. Sinisira ito at pinipilit sumunod sa sarili mong kagustuhan. Sa halip, nagiging kasama at katulong ka nito. Nagsisimula kang maunawaan ang malalalim na prosesong nagaganap sa lupa at kumikilos ka ng may ganap na pagkakaisa sa mga ito. Hindi ka sumisira, kundi lumilikha. Hindi ka nakikipaglaban sa kalikasan, kundi nakikipagtulungan sa kanya. Tinutulungan mong maging mas malusog, mas matatag, at mas mabunga ang lupa. Bilang pasasalamat, bibigyan ka nito ng saganang-sagana at higit sa lahat, organiko at likas na ani. Ito ay hindi lamang isang simpleng paraan ng pagsasaka. Ito ay isang pamumuhunan sa kinabukasan ng iyong hardin, sa kalusugan ng iyong pamilya, at sa pagpapanatili ng ating planeta. At heto na ang pinakamalaking pagbabago. Sa loob ng maraming dekada, inakala nating ang paghuhukay ng lupa tuwing taglagas ay tanda ng pagmamahal at pag-aalaga sa ating hardin. Nagpakahirap tayo, binabaluktot ang ating likod, iniisip na mabuti ang ginagawa natin. Pero ang totoo, parang nakikipagdigmaan pala tayo sa mismong buhay na nasa ilalim ng ating mga paa. Sinisira natin ang tirahan ng mga mikroorganismo. Pinupunit ang mahahalagang network ng mga fungus at pinapatay ang mga bulate. Ang pinakamabigat na trabaho natin tuwing taglagas ay hindi lang pala walang silbi, kundi nakakasama pa. Ang pagkaalam dito ay nagbabago ng lahat. Lumabas na ang pinakamainam na paraan para tulungan ang ating hardin ay hayaan lang itong payapa at tulungan ng kaunti ang kalikasan sa pamamagitan ng pagtatakip ng lupa ng organikong materyales.
Ang tamad na hardinero, sa sitwasyong ito, siya pala ang pinakamatalino. Sa huli, ang pinakasimpleng konklusyon ay ito. Huwag nang maghukay ng lupa tuwing taglagas. Sa halip, mag-mulch, magtanim ng cover crops, at hayaan ang kalikasan na gawin ang trabaho nito. Sa ganitong paraan, mapapanatili at mapaparami mo ang pagkamayabong ng lupa, makakatipid ka pa sa iyong lakas, at makakaani ng mas marami sa susunod na taon. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung nakatulong ito sa inyo, i-like ang video at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang aming mga bagong upload. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Naghuhukay pa rin ba kayo ng hardin tuwing taglagas? O lumipat na ba kayo sa panig ng mga tamad pero matatalinong hardinero? Isulat ang inyong karanasan sa comment section. Pag-usapan natin yan.